Mga idol, kamusta? Walang sino mang Pilipino ngayon, mga idol, ang hindi nakakaalam ng tungkol sa agawan sa West Philippine Sea. Sa pagitan nga ito, mga idol, ng China at saka ng Pilipinas. So mga idol, ito kung papansin niyo, nasa tabi dagat ako, ayan oh. So hindi malayo na baka dumating din ang araw kapag ang gobyerno natin nagpatumpik-tumpik, eh baka pati dito sa dagat ng sa Quezon Province, mga idol, ay makuha na rin ng China. Ano, kasi yung agawan nga sa dagat ay umiigting ng umiigting. Alam mga idol, sa tutuusin lang, talagang talagang nakakasakit din ng damdamin kung tuwing manonood ka ng balita tungkol sa yun nga dun sa pagitan ng China at ng Pilipinas, tungkol nga dun sa ginagawa ng China na kumbaga yung mga pangharas at pang-aapi ay ewan ko kung bakit walang magawa tayo. Pero kung mga idol, kung sa iisipin lang talaga, sa pagdating talaga sa kung magkakagiyera talaga sa pagitan ng China at ng Pilipinas, talaga nga naman talaga tayo walang kalaban-laban. Kaya nga lamang ay di, siyempre hindi naman basta isusuko na lang. Although nandun tayo na talagang hindi kaya ng gobyerno natin na ilaban ngayon soberanya. Kasi talagang sobrang tigas, mga idol, ng China sa paninindigan nila na dudurugin ang sino mang bansa na makikialam sa kanilang soberanya. Alam mga sa totoo, mga idol, ang China ay talagang medyo talagang napakatalino din, mga idol. Kasi kahit sila yung gumagawa nga ng mga pangharas, gumagamit sila ng reverse psychology na tayo pa yung may kasalanan. Kumbaga, di ba malimit na ibinabalita na binabangga ating mga sasakyan, binubuntutan, tapos yung nga tinitira ng water cannon. Pero sa pagbabalita, tayo pa nga raw ang may kasalanan kasi dinedepensahan lang nila ang kanilang soberanya. Alam mga idol, sa tutuusin lang, yung ganong sitwasyon ay nakakapanggigil bilang isang Pilipino. Isipin mo, halimbawa, ikaw nga yung may-ari ng isang, yun nga, halimbawa, isang ano ay lugar. Pero ikaw ay inaagawan doon. Pero siyempre napakasakit sa iyo yun. Kaya kahit kumbaga kahit magsumbong ka sa mga barangay, eh hindi inaano ng barangay kasi nga alam, kumbaga doon nga sa issue ng West Philippine Sea, di ba hindi kinatatakutan din ng China yung decision ng arbitral. Parang sa barangay ganun din, mga idol. Pinagbabawalang bahala nila kasi talagang superpower.
Pero sa akin palagay mga idol, ang pangunahing dahilan kung bakit ginagawa ng China ngayong ganung pangaras saka yung pananakop sa karagatan ay sa kanilang ambisyon na higitan ng Amerika. Higitan ng Amerika dun sa pagiging superpower na country. Ngayon, ang masasagasaan nga ng kanilang ambisyong iyon ay yung mga maliliit na bansa. Tulad nga nito, itong bansa natin, itong Pilipinas, na wala naman talagang kakayahang sumabay. Ikinasa nga yung digmaan. Yan, Pilipinas, Indonesia, Malaysia. Ngayon, kung pagbabasehan talaga yung kagamitan talaga, sobrang lakas talaga mga idol ng China kasi doon nila ipinokus sa paggagawa ng pandigma. Eh tayo ang wala noon. Ngayon, kumbaga sa isang sisiga-sigaan, tatapikin ka, ikaw man, talagang hindi ka makakalaban mga idol hanggang sa magsumbong ka lang. Tayo nga, parang nagre-represent sa atin, sa ating pagsusumbong, ayun nga ang Amerika. Kaya dun sa mga nagsasabing yung bakit hihingi pa rin ng tulong sa Amerika ay parang wala ka namang kakayahan. Sa tutos mga idol, ang sitwasyon natin ay talagang kailangan natin tumanggap na ng tulong ng Amerika. Kasi talagang hindi natin kayang nga tumindig mag-isa kung sarili lang natin ang ano, durog na durog tayo mga idol sa China. Kaya kung ako man mga idol pamimiliin talaga, yung ginagawang yung pagbibigay ng kagamitan ng China sa Pilipinas, yun nga yung mga ballistic missile na pinapadala dito, talagang dapat ay talaga tayo tumanggap nun kasi once nga na pumutok nga ang giyera mga idol, ay talagang wala tayong kalaban-laban. Kaya nga itong mga idol, kung iisipin, ang sitwasyon ng Pilipinas sa nangyayari sa ating dito sa kasalukuyan nga dito sa agaw sa teritoryo ay napaka hindi siya usap na yung bang very easy, talagang napakaselan mga idol. Kasi kung papabayaan lang talaga natin, darating ang panahon, baka pagkakuhan tayo, under na ng China government to mga idol. Kasi ngayon kung mangyayari yun mga idol, para namang sinabi natin na walang ginawa na rin ng gobyerno natin na nga depensahan. Kaya nga mga idol, doon sa kanta ng Lupang Hinirang, kumbaga siyempre maisip natin yung linya ang mamatay ng dahil sa'yo. Pero mga idol, sa tunay na buhay, hindi kaya na i-apply yung ang mamatay ng dahil sa'yo. Kasi doon parang nangyayari dun sa Westphilippinessea. Kung talagang iyon ay i-apply, doon pala magkakagiyera na. Kaya nga sa ang mamatay ng dahil sa'yo, ibig sabihin, kung i-apply nila, Kahit sila ay magkaputukan doon, eh ang problema, once na gumanti nagsimula ang Pilipinas, magresulta yun ng hindi maganda mga idol. Kaya anong nangyari, pikit mata na lang na tinatanggap nga yung kaapihan. Bilang isang Pilipino mga idol, siyempre isang mahigit na rin isang dekada na rin binabalita ngayon tungkol sa panghaharas ng China na ang ating gobyerno ay hirap na hirap kung paano re-resolvehin. Alam mo, mga tutusin lang, yun dun pa lang sa pagtatayo ng 7 artificial island, dun pa lang sa pag ano ay para ng ang Pilipinas, ang gobyerno natin ay iginisa sa sariling mantika. Bakit? Una nga sa lahat, dapat dun pa lang sa pagdadala ng China ng mga material, yung mga kagamit construction material, <clears throat> construction material ay ano, pinigil na agad. Eh hindi lang nagawa ang isa, naging dalawa, naging tatlo, naging hanggang sa maging pito yung artificial island. So talagang, kumbaga, nandun na rin yung perang hindi man sinasabing kapabayaan, parang hindi napansin na nakapagtayo na. Ngayon, nung napansin lang natin yung fully developed na mga idol yung artificial island, yun nga, para tayong sabi, nakakayamang iminin mga idol, iginisa tayo sa sariling mantika na walang nagawa. Kaya kung ako mga isip mga idol, dapat talaga tayo, yung budget natin, yung military budget ay talagang dapat ay hindi lang dagdagan, talagang palakihin ng palakihin kasi dapat talaga ay yung kagamitan pandigma ay magkaroon tayo ng mas advance. Kasi nga once na talagang dumating ang time, sana naman wag. Ay pag talagang nagkagiyera mga idol, ay ewan ko kung ang bagsak ng mga ballistic missile ay sa kalupaan o sa dagat din. Pero sana masamang pangitain yun mga idol, masama. Talagang dapat dasal na lang ating kailangan ang ating maitulong bilang isang ordinaryong tao. Yun, mga idol, ito. Baka pagkakanto mga idol, itong aming karagatan dito sa Quezon Province ay pag-aari na rin ng China. Wag naman, ay kawawa naman tayo pag ito'y naging kanila pa. Ito mga idol, oh. Oh. Itong karagatan dito sa amin sa Quezon Province. Yeah, kung mga idol, kung talaga pag manonood ka ng sa YouTube, yung usapin nga ng China versus Philippines doon sa territorial dispute, maritime dispute, ay talagang nakakainis mga idol. Lagi na lang tayo kasi nangyari nga yun dahil nga wala tayong kakayahan na lumaban ng parehas hanggang sa diplomatic protest. Yun naman ay isang bagay na mga idol na hanggang doon lang talagang kaya natin. Pero halimbawa, dumating din panahon tayo lumakas din.
Eh di saka lumaban, mga idol. Pero halimbawa pag naman, pag biglang pumutok ang giyera, ay lalaban pa rin naman kahit sa abot ng makakaya. Pero talagang bilang isang Pilipino, mga idol, pag manonood ka ng balita sa YouTube, puro pangharas, ay nakakasakit na din ng damdamin, mga idol, nakakasakit na din. Bilang isang Pilipino, mga idol, ayan oh, ayan. Ang aking ang paligid dito, mga idol. Ayan, mga idol. Thank you for watching. Salamat, salamat. Sana matigil na yung issue ng West Philippine Sea. Eh, ang tanong ay kung kailan. Eh, hindi naman natigil ang China sa ginagawang, yun nga, yung mga pangaras. Tayo naman, eh, di hangga't walang kaya, ay magtiis muna. Kumbaga, isang tao, kumbaga, hangga't wala kang kaya, magtiis ka muna, magpalakas ka. Ganun ang kayang gawin ng Pilipinas, mga idol, hangga't walang kaya, magpalakas muna. Kasi talagang tinatarget ng China. Sa akin paniniwala, mga idol, walang iba kundi ang Amerika. Gusto niyang higitan ang Amerika bilang isang pinakamakapangyarihang bansa sa mundo. At yun ay mangyayari nga lamang pag yung kanilang yung gawin ng mga bombas, mga hindi na ng gasolina. Kasi siyempre sila yung pinaka may-ari nun. Sila ang buong mundo ang bibili sa China, kaya sila ang yayaman. Ngayon pag sila yumaman, doon nga magsisimula yung labanan ng mas powerful, kung sino mas powerful sa pagitan ng China at ng Pilipinas. Kumbaga tayong Pilipinas ay nagiging ano lang tayo, yung parang ano lang, di sinasadya doon sa kanilang ambisyon. Talagang lahat ng maliliit na bansa ay madadaanan ng kanilang ginagawang ganun. Yun mga idol. Ambisyon, yung personal na ambisyon, yung ambisyon ng China na maging pinakamalakas na bansa sa mundo. At yun ay mangyayari nga lamang kung sila ay magtatagumpay dun nga sa ambisyon nila. Sige, sa lahat mga idol, salamat, salamat sa panonood. Thank you for watching.